Hi guys, time check twelve fifty-six ng hapon. So, uh, actually may mga nakikita na tayong mga ganito sa ibang mga vlog. So, try din natin experiment. So, ayan guys, uh, magluluto tayo ngayon ng hotdog. Try natin guys kung kaya talaga ng sikat ng araw. So ayan na nato guys kung tinuod jud maluto ni. Ayan, ito na nato hotdog. Awa jud ni init guys. It's a prank. Oh. Diba? Wa jud ni init. So ayan guys, wa jud siya naluto ganihara kay ni mga twenty minutes, more than twenty minutes. Di talaga totoo na naluluto siya sa
sikat ng araw.
<laughs> It's a prank, guys. <laughs>
Thank you for watching. Bye!